Magandang araw sa ating lahat. Narito po muli ang inyong lingkod. Halina't samahan niyo po ako at pag-usapan natin sa video ito ang alaga nating manok na hindi po natunawan sa kanyang pagkain. Pero bago po yon, shoutout nga po pala sa ating mga viewers, sa mga nagla-like at share ng ating mga videos at lalong-lalo na sa ating mga subscribers. Maraming salamat po. So, simulan na po natin. Kung mapapansin po ninyo, pinainom po natin ng gamot dahil itong alaga po nating manok ay hindi po natutunawan sa kanyang mga kinakain. So, pag-usapan po natin kung ano po yung mga gagawin, ano po yung gamot na ibinigay namin sa ating alagang manok. At disclaimer lang po na yung mga gamot na makikita nyo sa video ito ay hindi po sponsor. Sadyang yun lang po yung ginamit namin para sa ating alaga. At yun nga po, maraming dahilan kung bakit biglang hindi po natutunawan sa kanilang kinain ng ating mga alagang manok. So, unang-una, baka po may mga nakain silang marurumi na merong bakterya at syempre kapag po sila ay nakakain ng mga ganon, maninibago po yung kanilang pakiramdam at mapapansin po natin na yung alaga natin ay nagiging matamlay. Tapos yung iba naman po ay maputla at dumudumi ng kulay puti. At nananatiling malaki po yung butchi nila. At hindi na po sila kumakain. So yung ganun pong sakit ay maaaring ikamatay po ng ating mga alagang manok. Kaya bago pa man po mangyari ang bagay na yun ay atin na po kaagad na agapan, gamutin yung alaga natin upang maisalba natin sila. So yun po ang gagawin natin ngayon at papakita ko po sa inyo ang itsura ng ating manok na hindi po natunawan. At ipakikita ko rin po sa inyo ang kulay ng ipot nila, kulay puti po. So ayan po ang ating alaga. So ang amin pong ginagawa dyan ay una, hinihilot po yung butchi kung malambot or matigas at ito naman po ang aming binibigay na gamot. True Grit po at effective naman po siya sa ating alaga at ang gamot na po iyan ay siyang nagsisilbing ngipin na dumudurog sa pagkain nila na, na hindi nga nalusaw. At bukod pa po dyan, meron din po kaming binibigay na iba pang gamot or aside dito, meron pa pong isa. Ito naman po yung sulfadiazine, sodium plus paracetamol or Sulpar Q R. Kulay dilaw po ito at yung gamot na po yon ay antibacterial, Infective at anti-protozoal. So, ang tanong, bakit po tayo gumagamit nito? So, syempre, para po maalis yung mga bakterya sa katawan ng ating alagang manok at matigil na po yung puting ipot nila at syempre, para mabalik na sa normal. At yun, babalik na po sila sa dati, hindi na sila mamumutla. At yung pinakamahalaga, syempre, gumaling yung mga namamaga nilang lalamunan. At yun, para maayos ang kanilang pakiramdam. At yun, gumaling as soon as possible at makakain na ulit. At hanggang dito na lamang po muna sa ngayon. Maraming salamat po sa panonood. Maraming salamat sa ating mga viewers, sa mga nagla-like at share ng ating mga videos, at lalong-lalo na sa ating mga subscribers. Shoutout po sa inyong lahat. Maraming salamat at God bless!